Hi mga palangga! Dito nga pala kami ngayon sa one oh one. Hi mga palangga! Ako nga pala si Rhealyn at isang O F W dito sa Taiwan. At dahil day off namin ngayon, tara samahan nyo kaming gumala. Every Sunday pala yung day off namin dito mga palangga. Kaya ayan, kinulayan na talaga namin yung drawing namin kasi ang tagal na naming pinaplano na pupunta dito. Itong building pala na to mga palangga, ito sa number one tourist spot dito sa Taiwan. Ito ang Taipei one oh one, yung pinakamataas na building sa buong mundo. Pero sa tagal ko dito mga palangga, hindi ko pa din naakyat yung one oh one na floor dyan sa pinakataas na building mga palangga kasi ang mahal ng bayad. Sa eighty-ninth floor na pala ako nakapunta dyan at ang bilis ng elevator. At sa loob pala ng building na yan mga palangga ay meron din food court, kaya kumain muna kami bago umakyat. Yung pagkain pala namin dyan mga palangga ay nasa two hundred plus lang, kaya kayang-kaya naman ang bulsa. Kaya baka pumunta kayo dito, try nyo na. Madami namang klaseng pagkain mga palangga, kaya marami kayong choices. Sana dito din yung pamilya ko para makapunta din sila dito. Madadala ko din sila sa mga ganitong lugar at mapapakain ko sa mga ganitong restaurant. Pero tiwala lang self, magagawa din natin yan soon. Kasama ko pala dyan yung mga katrabaho ko mga palangga. Ayan, at kumakain na kami. Tara mga palangga, kain tayo! At ayan na nga mga palangga, aakyat kami dyan sa taas. Aakyat kami dyan. Iniwan na ako. After nga pala namin kumain mga palangga at ayan na, iniwan na ako ng kasama ko at aakyat na kami sa taas. Kukuha muna pala kami ng ticket dyan sa baba mga palangga at nasa one hundred eighty-five lang ata yung babayaran mga palangga. Then aakyat ka na sa eighty-eighth floor. Pag nasa eighty-eighth floor ka na palangga, dyan mo makikita yung magandang view ng buildings. At kasama dun sa binayaran mo mga palangga ay may kasama na yung coffee. At doon mamaya sa taas sa eighty-eighth floor, doon natin kukunin yung coffee natin. At ayan na nga mga palangga, andyan na tayo sa loob. At ayan, nauna na nga yung mga kasama ko at kukuha na sila ng ticket. Ay, baka naman libre nyo ako sa ticket dyan.
Baka naman. Huy, wag ganun.
At ayan na nga mga palangga, nasa loob na tayo ng pinakamabilis na elevator dito sa Taiwan. Tingnan nyo naman mga palangga, mula first floor hanggang sixtieth floor, nasa one minute lang ata yung bilis niyan mga palangga. Sobrang bilis lang talaga mga palangga. Pero nakakabingi pag nasa loob ka na pala ng elevator.
And we're here, nasa sixtieth floor. Mag-transfer nga pala tayo ng elevator from sixtieth floor to eighty-eighth floor. Pagkalabas nga pala namin mga palangga, ay hinanap na namin yung isang elevator na papuntang sixtieth floor to eighty-eighth floor. Hindi ka naman maliligaw mga palangga kasi meron din namang bantay dyan na security. At ayan na nga mga palangga, nakasakay na kami. Siyempre, hindi mawawala ang picture pa din kahit nasa elevator na. Ayan oh, pak! Oh, san ka dyan? Kaya idagdag nyo na sa bucket list nyo mga palangga ang Taipei one oh one kasi sobrang ganda talaga. Mura na, tas makikita nyo pa yung magagandang building dito sa Taiwan pag nasa tuktok ka na. At andito na nga kami sa eighty-eighth floor mga palangga. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa YouTube channel ko, please don't forget to like, comment, and subscribe mga palangga. Love you! Mwah!
Guys, see what I see. We're here. Be, ang ganda! Guys, ang ganda dito pero nakakatakot. See?